1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat ng bonggang-bongga? Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. Syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At saka syempre, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Thank you so much, guys. At saka syempre, sa walang sawang tumatangkilik talaga na solid na makamamasam dyan at masipag mag-comment. Maraming maraming salamat. At hindi lang yan syempre, may pa-shoutout tayo sa mga ilang kaibigan natin na lagi talagang nakatutok dito everyday. So yon, so shoutout kay Robert Casañas, kay Barbet Elizalde, Chris Jimenez, Russell, si Russell 2016, thank you so much. Siyempre, nandiyan din si Cesar Año Nuevo, Ronald Cuevas, maraming salamat. And then, siyempre, kay Cornelo Dilag, kay Attorney Cornelo Dilag, at saka kay Maverick, thank you. Ricardo Jr. Quiñosala, Snake Gem, si Brian Baluyot, Glenn Pascual, Marilyn Lagsa, si Jervin and Carlos Magat, thank you so much. And then, of course, kay Miriam Milanes, Melinda Martinez, Dave Velasquez, Lara High Five Key, thank you. Bibo, maraming salamat. Bobby Rodriguez, thank you, thank you, thank you, thank you sa support. At saka syempre kay Madam Helieta Soledad at saka kay Madam Jenaline Napaton. Thank you so much. At saka syempre sa nag-iisang nagmamaganda na si Christine Ann Perez. Maraming salamat. Kay Arpen, maraming salamat. Kamusta ka? At saka syempre sa nag-iisang reyna ng Sacramento na wala nang iba kundi si Madam Catherine Kane. Thank you. So yon. So maraming maraming salamat syempre sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo araw-araw, lagi-lagi. Talaga namang masasabi ko na grabe, nararamdaman ko ang support ninyo sa pagmamahal ninyo at talaga yung nakatutok kayo dyan, sobrang Ang saya ng feeling. Alam niyo yon, yung mga comments ninyo. Maraming salamat sa mga may concern at saka talaga sa mga active na commentator dyan sa baba. Maraming salamat. So, yon. So, eto na. Syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon araw na ito. So, para sa una nating chika, Mama Sam, third runner-up sa Miss Universe, dinithrone nga ba? <laughs> So, ito nga si Oppo ay dinithrone down bilang third runner-up ng Miss Universe dahil sa pagsali niya sa Miss Universe Thailand. Ano ang chika ko dyan? Ang chika ko dyan, bongga. <laughs> So, yan. Ako para sa akin, naiintindihan ko ang Miss Universe dahil syempre meron silang rules na once na parang mag-join ka sa ibang pageant ay automatic na dethrone ka bilang runners-up nila. So, syempre kay Oppo naman inside, syempre ang priority niya ay maipakita pa ang kanyang advokasya sa iba pang mga klase na malalaking platform katulad ng Miss World. So, para sa kanya, okay lang yon kasi syempre yung opportunity na lumaban ng Miss World, ayun ang hinahabol niya para mas maisigaw pa niya yung kanyang advokasya na ano ba yon tungkol sa breast cancer, o, di ba? Awareness, o, yon. And maganda naman yon. Kesa naman yung naghihintay ka kung ano yung ipapagawa sa'yo na Miss Universe, eh wala naman. So, nandoon tayo na nakita naman natin yung inilaban to ni Oppo noon, pero parang nabaliwala din naman sa kabilang banda. Kaya parang feeling ko, tama lang din yung ginawa niya nang mag-join na sa Miss World kesa tapusin niya pa yung Miss Universe na wala din naman nangyayari. Kumbaga parang syempre choices by choices din yan. So, yon. Pero syempre mananatili siyang Miss Universe Thailand 2024 at mananatili siyang Miss Universe third runner-up. Kahit dinithrone siya, hindi na mawawala sa isip at sa mata ng tao na isa siya sa mga naging runners-up dyan, di ba? Ang importante ay nagbigay siya ng karangalan sa kanyang bansa and then looking forward pa siya sa kanyang hangarin na makapagbigay ng magandang honor sa bansa nila kung sakaling papalarin siya sa Miss World. Pero ang depensa ng lahat, mae-El Tocuyo kaya siya sa Miss World. <laughs> Grabe, no? May mga ganong comments. Ako naman parang feeling ko, mukha naman silang may laban. And then, laban lang. Eh, kung may El Tocuyo, eh di El Tocuyo, <laughs> di ba? Kasi, Diyos ko, ba't pa natin iisipin kung may El Tocuyo siya o hindi? Ang importante ay nakafocus tayo doon sa magiging kandidata natin. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, sino ang mas aangat?
Si Miss World Thailand, si Miss World Indonesia, or si Miss World Philippines? Ayan na. Yung comparison, hindi naman mawawala yan. Pero ang masasabi ko lang, yung Team Asia from Thailand, Indonesia, at Philippines, mga strong candidates sila, di ba? So, sila yung talagang masasabi mo, in fairness naman, mukhang malakas talaga yung laban nila. At nandoon naman ako sa part na, sige lang, paghandaan lang nila ng bonggang-bongga para makaariba sila. Ngayon, kung sino man yung makakarating sa kanila sa dulo ng competition, eh, nasa sa kanila yon. At kung paano nila ipipresent yung mga sarili nila. So, para sa akin, lahat silang tatlo ay malakas. And then, supportahan natin ang Team Asia sa Miss World. Ayun yung importante para makaariba pa ng bonggang-bongga. And I hope na sana ngayong taon na to, Team Asia ang manalong Miss World. Either na Thailand or Philippines. Di ba? Wag lang si Indonesia. Charot. So, yan. Hindi, may laban naman silang lahat. At nakikita naman natin na kanya-kanyang paghahanda ang ginagawa, di ba? So ako naniniwala ko kay Khisna ay makakaariba to ng bonggang-bongga and then malay mo, di ba? Makarating yan sa dulo ng competition at manalong Miss World para sa ating bansa. So, laban lang. So, doon sa mga nagtatanong, Mama Sam, sino ba ang malakas? Si Oppo o si Khisna? Eh, Diyos ko naman, para bang tinatanong pa ba yan? So, mas magandang mag-focus tayo sa ipapakita ng kandidata natin kaysa silipin natin kung ano ang gagawin ng iba. At higit sa lahat, syempre, dapat solid yung suporta natin na ibibigay kay Khisna. And then, tingnan natin kung anong ilalatag ni Khisna sa Miss World. At kung maiuwi natin yung corona ng Miss World, eh di bongga. But for now, nakikita ko naman na lalaban yan si Khisna at mukhang naghanda naman siya ng bonggang-bongga. At ayun nga, ipagdasal natin na sana maiuwi niya yung corona sa ating bansa. Kaysa naman yung intindihin natin ako si Oppo nandiyan, mukhang nakakatakot. Walang ganun mga Mars. <laughs> So, di ba? So, speaking of Miss World. So, eto nga, isa pa sa mga pinag-uusapan ngayon, tinanggal na daw sa status ng bio ni Oppo ang Miss Universe. So, nakalagay na doon sa status niya ay Miss World. Dati nakalagay doon Miss Universe and second runner-up. Ako para sa akin, kasi siguro si Oppo siya nakaramdam ng hindi siya inintindi ng universe. Kaya siguro ang drama niya ay goodbye universe na at hello world. Ganon! Ganon na yung drama niya. Kumbaga parang ayaw niya nang isipin siguro yung experience niya dito sa Miss Universe na hindi maganda kung meron man, di ba? Pero ako para sa akin, si Oppo ay nagbigay ng isang magandang karangalan sa bansa ng Thailand nang during na lumaban siya ng Miss Universe, and then sana na-recognize yun miski papano, di ba? Ng kampo ng Miss Universe, lalo na si Khun Ann ay taga-Thai. So dito natin masasabi nako, basta ayaw ni Khun Ann, ligwak ka. <laughs> So yan, di ba? Kasi parang hindi niya naligwak si Oppo doon sa ano eh, sa Miss Universe. Kung tutuusin, may power siyang gawin yon, pero hindi niya nagawa. So ibig sabihin, walang dayaan na nagaganap talaga sa Miss Universe. Nandoon talaga sila sa proseso. But kita nyo naman kung ano yung ginawa ni Khun Ann, di ba? So, yon. So, lumalabas tuloy na si Khun Ann kontrabida kay Oppo. Anyway, so, hindi ko naman nakikitang ganyan. Siguro nagkataon lang, di ba? Kasi syempre pangit din naman kung parang lumalabas si Khun Ann na kontrabida sa mata ng tao. Lalo na sa atin. <laughs> Kawawa si Khun Ann. Kung tutuusin, di ba? Pero nandoon ako sa part na parang ginagawa lang din naman ni Khun Ann kung ano ang kanyang trabaho. Kaya laban lang, <laughs> o, di ba? Wala naman kasi tayong magagawa kundi ipagpatuloy lang yan at suportahan sila. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Cosmo, tingin mo magiging involved pa kaya si Madam sa Miss Cosmo? Si Madam Shugart, oo. Well, si Paula, parang feeling ko, hindi ko alam kung nasa likod ba siya ng Cosmo after nang nagkagulo ang Pilipinas at ang Miss Cosmo dahil sa naisip nga natin na parang alam mo yon na hindi naman to credible na pageant. So medyo na turn off lang ako dito kay Miss Paula Shugart kasi parang bakit niya sinusuportahan yung ganitong klaseng pageant? <laughs> Di ba? Na parang hindi natin alam kung saan ba yung direction nila. So meron silang pa-train smile, parang train smile, pero parang talaga ba? <laughs> May masabi lang na advocacy. Anyway, looking forward ako ngayong taon na to dito sa Miss Cosmo kung paano sila magpapanalo ng kanilang kandidata. Pero sana tanggalin na nila yung mga gateway nila. Gateway, di ba? Na mga paboto with money. Kasi parang feeling ko hindi maganda yon at naging biktima <laughs> tayo doon. Charot, biktima talaga. So parang feeling ko dapat yun yung tanggalin nila. So looking forward ako kung meron pa sila mga ganong eksena. Tapos looking forward ako kung susuportahan pa rin ba sila ni Miss Paula Shugart. So yun yung mga tinitignan ko. So tignan natin kung ano ang mangyayari at kung sino yung ipapadala natin sa Miss Cosmo. O, di ba? Bongga yan. So, good luck, di ba? Ang alam ko, ang Cosmo dito rin gagawin sa Thailand. Kaya, interesting yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Pambato ng Ifugao. Tingin mo may laban ba siya sa Miss Universe Philippines? Ang pambato ng Ifugao? I think yes, kasi maganda naman siya. Pero hindi ko lang nakikita ngayon na Mag-shine talaga siya ng bonggang-bongga. Pero may chance siya na gawin yon kung paano siya mapag-uusapan, kung paano siya mapapansin dahil to be honest, maganda siya. At meron naman siyang potential na maging title dito sa kung ano man yung ibibigay ng Miss Universe Philippines na mga corona kung talagang ipapakita niya. May laban dahil may ganda, pero depende yun sa kanya kung paano niya lalaruin yung laban niya at depende yun sa kanya kung paano niya ipapakita yung galing niya. So yun naman yung importante, maipakita niya yung galing niya, maipakita niya yung laban niya dito sa preliminary competition ng Miss Universe Philippines na magaganap na next week. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na talaga ako. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, ito talaga, pinag-uusapan ngayon sa social media dahil si Mr. Nawat ay executive director na ng Miss Universe Organization. Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh di bongga, di ba? So, susunod niyan, siya na yung may-ari. So, ngayon, isa na siyang executive director. So, level up. Ang lolo mo na, ang bilis-bilis lang ng ganun-ganun lang. Siguro dahil nakitaan nila ng ideas, potential, at nakikitaan nila ng galing. Pero syempre, may say na si Mr. Nawat sa mga magiging kandidata ngayon dito sa Miss Universe, di ba? Miss Universe candidates. Kaya, ay nako, mag-ingat tayo <laughs> lalo, Philippines. Medyo magiging malaki talaga yung challenge natin ngayon sa laban sa Miss Universe at saka sa Miss Grand. Ay nako, medyo nakaka-stress kung iisipin mo dahil yung dalawang honor na to, medyo parang ito talaga yung tinik sa mga kandidata natin. Pero ayoko siyang isipin na gano'n, iisipin natin siyang challenge, di ba? Challenge sa mga kandidata natin na mapa-impress nila ang organization ng Miss Universe at ng Miss Grand. And congratulations kay Mr. Nawat dahil naman sa natatamasa niyang ano, yung kumbaga parang yung tiwala sa kanya ng organization ay talagang lalong lumalaki. And then parang feeling ko dahil nakitaan siya ng more ideas, potential, kaya andiyan si Mr. Nawat. And good luck! At saka congratulations. Di ba? Ay nako, nakakaloka, nakaka-stress. <laughs> Pero laban, kaya natin yan, Philippines. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kahapon sa photoshoot ni, syempre, Kurt Bondat at saka ni Ahtisa Manalo? Ito na ba ang sign na sila daw ang mananalo sa pageant na lalabanan nila?
Well, <laughs> hindi ko alam kung ito na yung sign. Pero syempre, nakakatuwang tignan. Pareha silang top contender, pareha silang maganda at gwapo. Talagang masasabi ko na mukhang sign, di ba? Kasi pinagtapat silang dalawa. At yung habang naglalakad sila, alam mo yung bagay na bagay talaga yung kagandahan at kagwapuhan nila sa isa't isa. Yun yung nakikita ko na talagang sobrang grabe ang winner, <laughs> di ba? Ang winner ng dating. Kung ito man yung sign, magandang sign yan. Pero syempre, ayoko naman mag-depend lang sa sign. Syempre, mas gusto ko makitaan sila ng mga actions nila, kung paano nila ilalaban at ipapanalo ang kompetisyon, di ba? Yun yung importante para syempre sa mata ng tao nakita yung best nila, hindi yung nakita lang yung ganda nila. So, I hope na sana ganyan yung mangyari. Pero nandoon ako sa part na ilaban ninyo. Ganon! At para naman sa huli natin, chika, sabi ganon, kung gusto din daw ba natin sumali si Chelsea Manalo sa Miss World after nga na may announce na ilaban si Opal ng Thailand. Kung ako tatanungin mo, hindi. <laughs> Hindi ko na gusto. Parang feeling ko tama na sa kanya yung Miss Universe Asia at wag na siyang maghangad pa na sumali pa sa ibang pageant. Yung pagiging isang Miss Universe Philippines at naging Miss Universe Asia siya, isa na yon na tama na, okay na yon. So looking forward ako sa ibang magiging Miss Universe candidates at saka sa magiging Miss World Philippines natin. <laughs> Oo, ganon. So, kay Chelsea Manalo, happy ako sa anuman yung narating niya. Masaya ako na nailaban niya ng maayos ang Pilipinas. And then, ayun, tama na yon. <laughs> Wala na akong hinahangad pa sa kanya na sana lumaban siya ng ganito, sana lumaban siya ng ganito. Tama na, okay na yon. So, yan. Congratulations sa kanya dahil malayo na yung narating niya dito sa Miss Universe, top 30 at saka Miss Universe Asia, okay na yon. At natatamasa niya naman ngayon yung tagumpay dahil, alam mo yon, yung mga ginagawa nilang eksena, activity dito ay talaga naman remarkable para sa kanyang experience bilang Miss Universe Asia. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!